Sa detalye ng ating mga balita, patuloy na magdadala ng malalakas na buhos ng ulan ng low pressure area o sama ng panahon. Gayon din ang southwest monsoon o habagat sa mga lalawigan ng Luzon at Visayas. Huling namata ng PAGASA ang L P A sa layong eight hundred sixty-five kilometers east ng Northern Luzon. Ang L P A ang magbibigay ng kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorm sa Aurora, Quezon, Camarines Sur at Camarines Norte. Ang habagat naman ang magdadala ng masamang panahon sa Metro Manila, Mimaropa, Calabarzon, Visayas at ilang bahagi ng Central Luzon. Samantala, nagpalabas din ng PAGASA ng moderate at severe flood advisory sa mga sumusunod na rehiyon: Metro Manila, Central Luzon, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas at Eastern Visayas. May moderate flood advisory rin ang PAGASA sa mga sumusunod na lugar: Cordillera Administrative Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Caraga at Northern Mindanao. Speaking of PAGASA, kasama na natin si Lori de la Cruz mula sa PAGASA. Ma'am Lori, good morning!
Good morning, sir, at sa lahat pa po ng ating mga tagapakinig. Ngayon nga po ay may mga pag-ulan pa rin na inaasahan sa Cagayan Valley, buong Central Luzon, Ifugao at Benguet dahil sa epekto ng trough o extension o buntot nitong L P A. Itong L P A huling nakita sa layong eight hundred sixty-five kilometers silangan ho yan ng Northern Luzon. At sa kasalukuyan nga po, nagdudulot pa rin ho ito ng mga pag-ulan doon sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala dito naman sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Camarines Norte at Camarines Sur, maging sa Western Visayas, asahan natin ang maulap na papawirin at mataas na chance ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po pagdating po ng early afternoon hanggang gabi yan dahil sa epekto ng habagat o southwest monsoon. Sa natitirang bahagi ng bansa, generally improved weather ang mararanasang panahon liban sa mga localized thunderstorms. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Ma'am Lori, wala kang gale warning na nakataas?
So far, wala po sa ngayon.
Ah, wala. Oh, mababa lang yung ano natin. Oh, pero ang concentration ng clouds nasa may bandang norte, no?
Yes po. Malaking bahagi po ng uh, Northern Luzon.
Oo. Oo. Pero yung, yung Mindanao, okay siya. Wala masyado.
Yes po.
Ganda, oh.
Improved weather po doon.
Oo, mag, uh, pwede na magpatuyo ng mga labada. Uh, oh, Ma'am Lori, thank you, ha.
Yes po. Good morning.
Si Lori de la Cruz mula po sa PAGASA.
Magandang.